Kanino ba yan?
Papanganay daw. Isang gang bahay na yan.
Ayun, yung dilaw na yun. Kumato ka doon kung may tao.
Ah, Area.
Oo, kumato ka doon.
Ah, sige, salamat to.
Eh, pare, ako may order sa Lazada. Eh, pagkakatagal na hindi pa nadating, isang linggo na eh. Ano kang pagkakahigpit ng deliver na yun?
Eh, baka mamaya-maya pare, hintayin mo na lang at baka dadating na yun.
Eh, kailangan, kailangan at ako na may mintura, ay katagal eh. At tinalangin tayo-hintay siguro, baka may may dadating na.
Eh, sige, hintayin na nga lang natin yan. Baka naman na-traffic lang yun.
Two hours later.
Yan pare, ang hinihintay mo, nariyan na yata.
Panganay magbuo. Lazada, Lazada. Saan ka din yung bahay ni panganay? Ah, pare.
Ano ka, magandang umaga. Ay, ano ka, kanino ba yan?
Papanganay daw. Isang gang bahay na yan.
Ayun, yung dilaw na yun. Kumato ka doon kung may tao.
Ah, Area.
Oo, kumato ka doon.
Ah, sige, salamat to. Panganay agbuo. Tao po, tao po. Tao po, tao po, tao po, Lazada po. Ah, wala naman tao eh. Tagaya. Saan ba? Wala naman tao eh. Saan ang tao doon?
Ay, wala kang tao doon.
Eh, wala eh.
Ay, sino nga hinahanap mo?
Panganay.
Ay, si Panganay ako. Ay, ang hinahanap mo naman na yung bahay ni Panganay, kaya itinuro ko, ayun ang bahay ni Panganay.
Ay, kayo kasi panganay. Eh, tagaya kaya mo ang kapulong.
Ay, ano, pag tama ako sa loto, ako mayaman kausap.
Ay, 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 siya, ay, yun yung parcel.
Asya, salamat.
Oo, yeah. Ah, sige.
Kaya ano pare yung in-order mong yan?
Alay, generator.